Ayan na. Oh, dito kami sa may McDo. So ayan o. Ang tagal yung mga kasama namin guys. Ang tagal nila.
Hindi, antayin mo muna mag-subside. Mag-order kami yung kay
Ayan mga kakulitos, andito kami sa may Pozorrubio, kararating lang namin. So maraming maraming salamat nakarat sa Panginoon dahil nakarating kami at uh, ligtas kami nakarating. So andito kami sa may McDo. Ayan. Shoutout sa lahat ng sumusubaybay sa aming pong video. Shoutout sa inyong lahat. So maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. Ganon din po sa mga nag-share, nag-like, comment at saka mga nagsusub-, nagsusubscribe ba. Ayan. So maraming maraming salamat talaga sa inyong suporta sa amin sa bawat uh, upload natin sa mga videos na, na ina-upload. So yun, uh, shoutout sa inyo lahat ng mga nanonood dyan, makapindot. Hindi ko mo maibigay ang mga pangalan nyo lahat. Shoutout sa inyong lahat. Uh, sa mga magsus-, mag-susubscribe, mga sumusuporta, shoutout sa inyong lahat mga kakulitos. Uh, ayan, uh, hapon andito na kami sa Pozorrubio at andito kami sa may McDo ba. At uh, shoutout kay Jonathan Caldito. Yan, shoutout sa inyo. Shoutout sa inyo dyan. Andito kami sa Pozorrubio ngayon. So yan, uh, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. So ang ganda ng uh, GoPro na bi-, binili ko sa iyo. So yan, ito ang gamit ko ngayon. Ayan o, andito kami sa may ano, McDo yan o. Ayan, McDo yan. McDo yan. So sige, may may ulit pag ano, uh, tinawag kami dahil nag-order pa lang sila mga kakulitos. So yan o, andito kami ngayon sa ano, yun ang araw. Mm. Sige, mamaya ulit. Ayan na. Oh, dito kami sa may McDo. So ayan o. Ang tagal yung mga kasama namin guys. Ang tagal nila.
So yan, mamaya ulit antayin namin yung calling namin kung may dumating.